Yo! Ayan, good morning po sa inyong lahat mga busing. Ayan, so may kabuti nga doon pero may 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 nagmamay-ari na, kaya gaan na lang tayo, uwi na lang tayo. Magmumotovlog ako dito tayo sa bundok dadaan, okay? Ipakita ko sa inyo ulit yung kagandahan ng kalikasan. Good morning. Kita-kits na lang doon mga busing. Ayan. Dito na tayo sa kanto, papasok sa kan. Ayan. Papasok sa bundok. <laughs> Ayan, ito po yung mga pamamahay na po na porsyon. Marami po yan doon sa kabila, mga pamamahay din. Akala kasi ng iba walang pamamahay dito sa bundok na, ka, na pinagpapawisan ko. Maraming pamamahay po yan dito. Yan, hanggang doon na po yan sa may kuan, sa kanto ng papasok sa bundok. Tapos sa likod ng bundok may mga pamamahay din, dadaan tayo doon. Yan o, galing po tayo ngayon sa dagat, nagpapapawis, pero nasayang yung vlog ko dahil walang sound. Nasira na yung mood ko. Hindi na ako makapag-isip ng maayos, ng mabilisan. <laughs> Kaya umuwi na lang tayo. Yan, hanggang dito po yan, mga pamamahay po yan. Ganito po kadami yung mga pamamahay dito sa malapit sa bundok. Kaya hindi nakakatakot na magpapapawis dito ng madaling araw. Tapos, balwarte pa ito ni Congressman Beron. Kaya nga may kwan siya doon eh, may resort siya doon na malapit mismo sa bundok. Kaya hindi po nakakatakot magpapapawis dito. Akalain mo itong mga pamamahay na to. Yan. Hanggang doon yan malapit sa bundok. Yan, tignan niyo po yung mga pamamahay ha. Tapos hanggang doon mamaya sa likod ng bundok ipakita ko. Yan, o di ba? Hanggang dito yan. Akala mo sa video kasi hindi niyo makita na maraming pamamahay. Yan, ngayon makikita niyo na. <laughs> Yan, o di ba? Dito na tayo naglalakad, may pamamahay din yan doon. Tapos may bahay po yan dyan sa kuan, o di ba? Hanggang dito sa tabi ng bundok, no. Ayan, mga pamamahay na. Sa paanan ng bundok na yan, may bahay pa yan dyan. Ayan.
Tapos dito na porsyon na wala na pong pamamahay. Doon na lang sa likod na naman kasi shrine na po yan dito. Pero hindi naman nakakatakot na, no? Paano ka matatakot niyan? Dito lang na porsyon. Yan, ito po parati yung nilalakad natin. Dito tayo nakakita ng aso. Na ang bahay ng aso andoon lang sa panang tuta pala ng tuta. Andoon lang sa unahan yung bahay nila. Yan, akyatin na. Oh no. Tapos bababa. <laughs> O, diba? Maganda mag-walking dito. Napakalamig talaga. Ngayon, napakalamig ngayon yung simoy ng hangin. Yan. Ayan, hanggang dito lang tayo. Bumabalik na tayo. Dito, mga pamamahay na po yan. Ito, yan. Ito yung mga pamamahay ng aso. Yan, o. O, diba? Marami ng pamamahayan dito. Hanggang doon na yan. O. Kaya hindi nakakatakot. Ang mga aso lang dito yung mga nakakatakot na marami. O, diba? May wifi nga dito, oh. <laughs> O, piso wifi, oh. Ayan, oh. Mga pamamahay na po yan din eh. Oh, hanggang dito tayo parate. Kuha na po ni Biron yan dyan, ni Congressman, yung yan, dito tayo hanggang dat, dito tayo. Ah, doon pa sa unahan kasi may pamamahay pa yan dito eh. Yan, hanggang dito tayo. <clears throat> Pag naglakad-lakad, tapos bumabalik na tayo. Kuha na po ni Biron yan dyan, oh, yung resort ni Congressman Biron. Yan, oh, di ba? Bumabalik na tayo. Yan, oh. Kita mas mga pamamahay na. Ganyan po kadami yung pamamahay dito. Kaya hindi nakakatakot na magkuhan, maglakad-lakad. Tapos pag dito naman may mga may mga pamamahay na yan dyan, tapos may mga paaralan, may paaralan po yan dyan sa unahan. Yan, oh, ito yung resort ni Biron, ni Congressman. Tapos may malaking bahay po yan dyan. May malawak na lupain. Ito mga pamamahay, no. Yan. Kaya hindi nakakatakot. <laughs> Sa video kasi hindi makikita. Kaya te, akala mo nakakatakot ng sobra yung lugar. Akala mo yung walang katao-tao talaga. Pero meron. Ito paaralan na po yan dito. Malapit lang sa bundok, oh. Ayan. O, diba? Pamamahay na po yan hanggang doon na yan sa labas.
Hanggang doon na po yan sa kanito si Congressman Biron, no? Doc Ferds Biron, ayan. Ayan, mga pamamahay na po yan. Hanggang doon na po yan sa labas ng kan. <clears throat> Tapos may B F A R pa dito. Oh. I love B F A R. Ganyan po yung lugar na ito dito, matao. Pero walang maraming sasakyan. Yan, B F A R, Region six. Oh, may mga pa basketball court, mga pamamahay na dito. Puro na yan pamamahay hanggang doon na yan makalabas sa highway. Yan. Dito kami nabutan ni Joseph ng ulan. Nung nag-break in kami ng motor niya na kuan, sinubukan namin kung gaano kalayo yung marating ng e-bike niya. Pero takbo namin, Jess, ten K P H lang. Ay nako, isang oras. Dito kami nagsilong oh, nung umulan. Oh. Naulanan kami oh. Yan, dito kami nakapagsilong. <laughs> Alain mo, ten K P H lang takbo namin. Ay nako. Dito lang oh. Sa baba pa ng twenty. Yan oh, sa baba pa ng twenty na yan. Sa pula na yan oh, dyan kami, dyan lang hasta yung takbo namin. Walang kabuti ah. Babalikan ko na lang bukas ng umaga dito. Importante na makabili ako. Isang daan yung ikuan ko, yung pinatira ko kay nanay, bigyan ko lang si nanay ng one fifty. Okay na yan, may may fifty siya na pan. Kita nyo yon, fifty pesos lang, napakarami. Doon yan sa kabila, dalawang daan na yan. Dalawang daan na yon yung presyo nun. Ganun po dito kamura sana kung makaabot lang, pero patsambahan lang kasi talaga eh. Hindi talaga matimingan. Ayun eh, baka bukas makatikim na tayo nito. Sana makapag-ikuan si nanay. Ang kinukunan ni nanay ng kabuti. Ayan, highway na tayo mga busing. Doon na lang tayo. Tulay na po yan dyan, tulay. Doon na lang tayo sa kwan mga busing ah. Malapit na sa amin. Baka madaanan pa natin yung nasirang, ah, nagbanggaan doon sa kanto namin. Ayan, doon na lang malapit sa amin mga busing ah. Kita kets. Ayan, dito na tayo sa suki natin. <laughs> Malapit sa suki natin.
Ah, bibili na lang siguro ako dyan ng, ah, hindi na. Basta susunod na lang. Or mamayang hapon na lang ako bibili ng pa. May maluto pa naman ako doon sa bahay eh. Ano mga pang-ulam eh. Kaya te, doon na lang, iba na lang sa susunod. Yung kabuti na lang bukas, yung babalikan ko. Aw. Yan sa mata. Yan na, si Pinoy, wala pang isda. Ewan ko kung maabutan natin mamaya yung van doon. Kung maabutan man natin yung mga sasakyan doon na nagkabanggaan sa kanto. Dito kina nanay. Ah, wala pa din yung isda nila eh. Ah, andyan na, pero konti. Mamaya nga po na, pag eh, kuwan, may maluluto na ko, eh, may alimango na akong nabili. Yan, doon na lang malapit kina Insan ah. Ay, mapan pala dyan. Ah, sige na. Dali lang po ah. Yan, ta. Malapit na tayo sa kuwan na tambayan Insan, pero nakasalubong ko si Insan eh. <laughs> Pauwi na siya eh. Yan, malapit na tayo sa kanto na pinag na may na-aksidente. Head on yung bangga niya eh. Ito maliwanag na, pero iwan ko lang kung andyan pa yun. Ah, andyan pa siguro eh. May traffic pa eh. Ah, sige. Oh my goodness. Ah, pwede ah. Pwedeng pwede ah. May andoon, pero andoon pa yun yung kana yun. Ah, wala na. Natanggal na. Naalis na yung kan, yung sasakyan. Oh, nahirapan yung mga baso kasi nga na kwan eh, boom na ano ba yan?
Yan oh, abot na ng paano bum, na bund, ah, poste nga pala yung nasira oh, yun oh. Yan. Putod kay gali poste dyan oh. Putod kay gali poste dyan. Pagkagwa ko kina nga aeroplaag ya kwande. Ah. Alas kwatro kina ton tabo. Ayan oh. Ah, yung poste pala na kwan eh. Kaya ayan, walang internet sa amin. Yan. Sandali ah. Yan oh, sira yung poste. Kaya't walang internet. Yan yung wing van. Yan. Kaya walang internet sa amin. Yan. Maaga pa yung ano, aksidente oh. Dito sa Bangga Patio. Kaya pala nawalan kami ng internet eh oh. Sira yung kana. Nakabangga yung kwan, yung ano ba yan, yung pick up dito sa wing van. Ayan. Ayan yung wing van, no. Ayan. Maaga pa. Alas kwatro pa lang eh. Kaya pala nawalan kami ng internet. Sira yung poste. Kaya't walang internet. Yan yung wing van. Yan. Kaya walang internet sa amin. Yan. Yan po yung sasakyan na nakabangga. Wasak yung uluhan eh. Yan, tara na po. <laughs> Wala ka. Alas kwatro kina, linti ka para gakrak ya kwan dyan eh. Ah, tara na. Kaya't walang internet. Hindi kagad makuha niya. Ay, ito yung kutsi oh. Ito pala yung kwan oh. Yan, head on oh. Ito pala yan oh. Yan, oh, diba? Wasak na wasak yung ulo. Hmm. Kita ba? Ayan, kita nga. Wasak na wasak yung ulo eh. Yan, dito na tayo mga busing. <laughs> Hanggang dito na lang po. Ay, hindi ko nakuhanan ng cellphone yun ah. Ay, mayaan na.
Tayo, wait at internet. <laughs> Bye-bye. Yan, hanggang dito na lang po mga busing ah. Bye-bye, love you all.